Magandang umaga, Batangas! Narito na po ang magiging lagay ng ating panahon ngayong araw ng Huwebes, September 28, 2023. Sa kasalukuyan ay patuloy pa din po ang monitoring ng PAGASA sa low pressure area na sa loob ng Philippine Area of Responsibility, na huling namataan sa layong 800 km silangan ng extreme northern Luzon. Halos wala pong kaulapan at malaki din ang sirkulasyon nitong nasabing low pressure area. At ito pong low pressure area na ito ay maaari na pong mag-dissipate ngayong araw, kaya po wala naman itong magiging direktang epekto sa loob ng ating bansa. Samantala, may isa pa pong low pressure area na minomonitor ang PAGASA na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility na huling namataan sa layong 1,850 km silangan ng Southeastern Luzon na may posibilidad na pumasok sa loob ng Philippine Area of Responsibility at maging isang bagyo. At para naman po sa magiging lagay ng panahon dito sa Batangas, ay makakaranas po tayo ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga tsansa ng kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Sa hilagang parte ng Batangas ay may 94% tsansa ng pag-ulan. Sa silangang parte ay may 70% tsansa ng pag-ulan, samantalang sa kanlurang parte ng Batangas ay may 84% tsansa ng pag-ulan at sa timog bahagi ay may 46% tsansa ng pag-ulan. Kaya paalala po natin sa ating magigiting na kabataan na magdala ng pananggalang sa init at sa mga posibleng pag-ulan. Samantala, wala pa rin pong nakataas na gale warning sa probinsya ng Batangas. Ang magiging agwat ng temperatura ngayong araw ng Huwebes ay nasa pagitan ng 24 to 32 degrees Celsius. Si Haring Araw ay sumikat kaninang 5:46 ng umaga at lulubog mamayang 5:48 ng hapon. Lagi po nating tatandaan, ligtas ang may alam. At tulad ng laging paalala sa atin ni Governor Mandanas, laging maging handa, ingat at magiting. Mula po dito sa Batangas Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, ako po si Raven Rentasida, nag-uulat. Magandang umaga po.